Yan, hello guys, uh, ganito ang piyesta sa amin sa bayan ng Mlang, North Cotabato, Mindanao. Oh. Pagka first week ng December, piyesta. Litson, libre guys, eat all you can. Oh. Kain kayo hanggang sa kaya ninyo. Ingatan nyo lang ang inyong kalusugan. <laughs> At baka sa sobrang kain mo ng litson, eh, tumaas yung, uh, yung uh, B P. Kaya guys, ganito sa amin, ha? Eat all you can ang uh, litson. Libre yan guys. Lahat ng mga naglilitson doon, pag araw ng piyesta, magluluto sila at yan ay para sa lahat-lahat, no? Sa mga paborito ang litson. Puntahan nyo ang piyesta ng Mlang guys.